Magandang araw po sa inyo. Magluluto po tayo ngayon ng another adobong chicken na may kasamang saging na saba na hinog at saka lalagyan din natin ng sitaw. So yung saging na saba at yung sitaw is galing sa Quezon, ating isasama sa ating chicken. So yung una nating ingredients ay meron tayong chicken. Ayan. So dalawang hita na pinahati ko sa pang-adobo. Next is yung ating saging na saba. So yung ating saging na saba ilalagay natin sa ating adobo. Sa halip na maglagay tayo ng uh, sugar, lalagay na lang natin yung ating saging na saba para medyo may konting tamis yung ating adobo. Next yung ating sitaw. Dahil marami tayong nadala na sitaw galing Quezon, ayan, ating isasama rin sa ating adobo para ating i-mix sa ating chicken. So syempre hindi mawawala yung ating panggisa, yung ating bawang. Meron tayong tatlong pirasong bawang and then isang sibuyas. So guys, yan po, isa rin sa ating kasamang ingredients, yung suka at saka toyo. Then mayroon din tayong laurel at saka yung ating uh, asin at saka yung ating ground pepper. So sasamahan din natin siya ng Knorr cubes. So guys, samahan niyo ako magluto sa aking munting kusina. So yan guys, nagpainit na ako ng mantika, ay ng kawali. So ang una ko nilagay yung ating mantika. Ayan. Una nating lalagay yung ating bawang. Sunod yung ating sibuyas. Next naman yung ating chicken. Guys, pakuluan lang natin yan. Then susunod natin yung sitaw natin para isabay na natin sa ating chicken. So maya-maya na konti. Takloban lang muna natin. Guys, silipin natin. Guys, silipin natin kung okay na siya. Ayan, okay na guys. So ilalagay naman natin yung ating sitaw. Ayan guys. Guys, lagyan po natin ng konting tubig.
Then tatakloban uli natin, tapos mamaya titimplahan na po natin siya. Guys, silipin na po natin kung ano na pong itsura ng ating niluluto. So yan, nagsabaw na po siya dahil dinagdagan natin siya ng tubig. Ngayon titimplahan na po natin. Lalagay na po natin yung ating Knorr cubes. Then lalagyan natin ng kunting asin lang. Pampalasa lang. Yan. Dahon ng laurel. So ating haluin ganyan. Ayan. Ang next naman natin lalagay yung ating suka. Ay, toyo pala, sorry. Ayan. Guys, ang sunod ay yung ating suka. Next is yung ating ground pepper. Ayan. Hahaluin naman natin siya. Guys, tingnan na po natin ulit yung ating adobo manok. Guys, malapit na po siyang maluto. Ang next naman natin ilalagay dyan yung ating banana saba. Guys, ilalagay na po natin yung ating huling sangkap. Ito na po yung ating huling sangkap, yung ating saging na saba. So, siya yung magpapatamis at magpapasarap sa ating adobo. Guys, hindi ko na ipinirito yung saging. Sayang. Then, takloban lang natin, pakuluin lang natin siguro mga two to three minutes lang. Then, tapos na yan, guys. Guys, silipin na po natin yung ating niluluto. Ayan, guys, luto na po siya. Luto na po yung ating adobong manok with sitaw and saging na saba. Guys, ayan na po siya. Guys, ito na po yung ating finished product na adobong manok with saging na saba and sitaw. So, yan na po, guys. Ang sarap po niya, guys. Sana po ma nagkaroon din kayo ng idea kung paano lutuin itong maraming pwedeng ilahok sa ating adobong manok. Guys, yan na po nagtatapos yung video natin for today. Maraming maraming salamat po sa lahat na nag-view sa aking YouTube, lalo-lalo na sa aking mga ina-upload na video at sa mga nagsusubscribe. Maraming maraming salamat po sa inyo. Bye-bye!
Guys, nakalimutan ko, isasama ko rin nga pala itong aking nilagang okra na may toyo mansi. So guys, ito yung aming ulam for today. Ang aming adobo with saging na saba and sitaw at saka yung ating okra na nilaga. Ayan guys, salamat po. Bye-bye!